I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa ibang reading o hindi. Dito ang side mo at dito ang side ng other person. So, dito sa side mo, regardless kung ikaw yung original o third party, dito palagi ang side mo. At dito rin palagi ang side ng other person. Hindi nagsuswitch yan. Okay? So, current situation sa side mo, break na kayo. Mukhang magkalayo kayo. Pwedeng dahil long distance o naghiwalay na kayo. Kaya magkaiba na ng bahay. Pero dito, mukhang gusto mo pa rin ang taong to, itong person mo. Kaya lang break na nga kayo. Nandito na siya sa other person. Current situation nilang dalawa, feeling blessed o lucky yung person mo to have um, to have her. Okay? Kasi ang dating dito, mukhang babae ka at lalaki yung person mo. Ngayon, kung di ka babae, tatama lang sa'yo to kung lalaki ka. Kung submissive, introvert, o shy type person ka. Kasi kung di ka ganon, hindi to para sa'yo kung lalaki ka. Pero kung babae ka, eh baka ito ay para sa'yo. Kasi babae yung bida sa kwento natin. May ibang babae yung lalaki. So, feeling blessed siya dito. Ang di niya alam, yung babae na ipinalit sa'yo o yung new person niya, ayan, niloloko siya. Kumuha ko ng ibang detalye para i-clear itong situation nila. Kasi bakit ganun? Nagloloko yung babae. Yung other person, niloloko siya, ba't ganon?
Medyo dumilim, pero luminaw. Kasi ang dating dito, dalawa yung possible scenario. Una, sinulot ng partner mo itong babaeng to sa karelasyon niya. Pangalawa, break, kaka-break lang nila nitong babae sa kanong karelasyon niya bago naging sila. So, bakit niloloko itong dalawa, di ba? Kasi, hindi niya um, inakala na magkakabalikan sila nitong babae at yung original na karelasyon niya. Hindi niya siguro alam. O siguro may hint siya, pero hindi siya sure. O, o pwede ring malaki chance na may idea siya, pero dinideny niya. Parang ganon. Pinapaniwala niya yung sarili niya na mali yung akala niya. Anyways, anong feelings niya sa'yo ngayon na hindi na kayo nag-uusap? Sabi, reveal. I want to tell you the truth. Gus- may gusto siya sabihin sa'yo? Na katotohanan? O i-reveal? New chapter, I am trying to move on. Mm-hmm. Sinusubukan na raw niya mag-move on.
Chemistry. I have never felt a passion this intense. Siguro yung gusto niyang i-reveal dito o sabihin ay yung tungkol dito sa chemistry na mas mas maganda yung sexual chemistry nyo kaysa dito sa other person. Mas intense siguro. Pero kasi dito, nagmo-move on na siya eh. Yun lang siguro ang gusto niyang sabihin. Anong feelings niya para dito sa other person? Turbulence. Stress, turbulence, turbulence, tension, arguments. Exhaustion, depletion, drained, long journey. Chasing, pursuit, toxicity, resilience. So, ang dating feelings niya, stress siya. Parang kinakalbaryo yung buhay niya ngayon dahil siguro sa presence ng other person. I mean, sa presence ng original o ex-partner nitong other person. Feeling niya lagi silang nag-aaway. Dito, feeling niya lahat ng effort niya ay baliwala kasi may, deple- may depletion tayo dito. Parang lahat ng effort ay useless. Feeling drained at long journey siguro dahil alam niya sa sarili niya na wala siyang panama doon sa other person ng poso niya. Na parang long journey na makuha niya ang one hundred percent na loob ng other person niya. Kasi tingin niya nga eh mahal, mas mahal niya yung original niya kaysa sa kanya. Okay? Pero gusto niya pa rin i-pursue. Gusto niya pa rin habulin, chasing eh. Kahit toxic yung connection nila. Gusto niya pa rin tong other person. Kahit na may mahal siyang iba. Pero malaki chance na may awareness siya na baka sila ulit nung other person. Dinideny niya lang. Alam mo yun, yung parang di niya pinapaniwalaan yung intuition niya. Pero malaki ang jealousy niya dun sa original na partner nitong person niya o ex.
Ngayon, punta tayo sa future prediction ng kwento na to. Well, mukhang magbabalik yung person mo. I-message ka ulit. Hmm, babalik ang communication nyo. Sabi, they'll be back. Expect to hear from them soon. So, soon, mukhang makakatanggap ka ng mensahe mula sa kanya. At ang pag-uusapan nyo ay tungkol sa date. <laughs> Ba't ganyan? Date. Get ready to be wined and dined. Commitment. Things are getting serious. <sighs> So, sa combination na to, itong tatlo, mukhang magbabalik siya. At i-date ka niya. At baka pag-usapan niyo ulit ang tungkol sa relasyon niyong dalawa. So, malaki ang chance na magbabalik yung person mo sa'yo. Baka pag-usapan ng reconciliation. So, choice mo yan kung pababalikin mo pa ba ang taong to sa buhay mo o hindi na. Sa kabila na nangyari na sinira ang trust mo at ipinagpalit ka sa iba. Anyways, pupunta tayo sa clue. Magbibigay ako ng walong clue, pero, ay, sampu pala to. Sampung clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Kaya lang baka pa rin ang hangin. Yung iba sa inyo ay nagdi-deal sa boss. O ikaw ay boss. O yung third party ay boss. O may sariling business. Letter B. B sa whole name o nickname. Yung clue ang pwedeng tamaan nito ay ikaw, partner mo, at yung other person. Malamya, kumilos, ka-workmate.
Maganda. So again, kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. April. Pwedeng name to. Kung hindi memorable ay pay attention sa buwan na to. Taurus. Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart. Dragon, number five, nineteen sixteen, nineteen twenty-eight, nineteen forty, nineteen fifty-two, nineteen sixty-four, nineteen seventy-six, nineteen eighty-eight, two thousand. Horse, number seven, nineteen eighteen, nineteen thirty, nineteen forty-two, nineteen fifty-four, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, nineteen ninety, two thousand three. At ang huli, Tiger, number three, nineteen fourteen, nineteen twenty-six, nineteen thirty-eight, nineteen fifty, nineteen sixty-two, nineteen forty-seven, nineteen eighty-six, nineteen ninety-eight. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.